Ayan, mga kapatid, pag-usapan natin ang pitong tips kung papaano kayo hindi magkakaroon or makakaiwas sa cancer. And always remember, prevention is better than cure. Kasi kung kaya natin i-prevent ang magkaroon ng cancer, hindi tayo kakabahan magkaroon nito at maiiwasan natin ang komplikasyon nito. So number one is magkaroon tayo ng don't use tobacco. Huwag kayong maninigarilyo. Nakikita nyo naman po sa mga advertisement at sa kanilang kaha na smoking kills, ito po ay pinagmumulan ng cancer or nakamamatay. Kasi ito po ay hindi maganda sa inyong kalusugan. Especially yung mga nginunguyang mga tobacco, pwede kayong magkaroon ng cancer sa bibig, sa baga, sa pancreas, sa bladder, o pwede maapektuhan ng inyong kidney. Pangalawa, mga kapatid, is kumain tayo ng masustansyang pagkain. Remember, may mga cancer preventing foods po talaga. Ito yung ating makukuha sa pagkain ng gulay at prutas. Pangalawa naman is huwag kayong iinom ng alcohol. So sinasabi nilang drink in moderation or moderate consumption, mas mainam na huwag dahil ito ay masama sa ating kalusugan. Hindi po yan ikalulugod ng ating Panginoon. Pangatlo, ilimitahan natin ang mga prosesong karne. Yung mga processed meat, yung mga tocino, yung mga longganisa, na hindi po natural yung proseso po nito. Pangatlo, kapatid, na tip is i-maintain nyo po ang inyong tamang timbang at maging physical active. Alam nyo po kapag nagbabawas tayo ng ating timbang, especially kapag tayo overweight or obese, ay isang halimbawa na makaka-prevent tayo o makakaiwas sa cancer. And always remember, pwede po kayo magkaroon ng exercise at least 150 minutes kapag moderate activity, or 75 minutes on mga hard aerobic exercise, or 30 minutes of low impact exercises. So, kailangan nyo lang pong balansehin ang inyong oras. Pang-apat na tip is protektahan nyo ang inyong sarili sa maaraw or sobrang init na panahon, yung direct sa sunlight. I-avoid nyo yung activity sa mga midday. Pangalawa is cover yung skin nyo, proteksyonan sa mga clothes, sa mga pangkumot or sa payong, at huwag na kayong gagamit ng mga tanning beds. Panglimang tip is ugaliin natin magkaroon ng regular na vaccination. For example, yung hepatitis B and HPV. Kasi lalong-lalo na kung kayo ay isang health worker na katulad ko, kung kayo ay may mga activities, kailangan po i-practice lang natin ng pakikipagtalik ng isa lamang sa ating partner, mag-inject ng mga illegal na droga, or makipagkaroon ng intimate activity sa kapwa lalaki o kapwa babae. O kung kayo ay isang public safety officer na kailangan workers na nagkakaroon ng contact sa mga dugo. So, pang-anim is avoid natin yung ating risky behaviors. So, yung practice ng intimate activity, ilimit lamang sa isa, gumamit tayo ng condoms, contraception, At huwag kayong mag-share ng mga needles sa mga gamot, sa mga ini-injectables kung hindi naman kayo professionals. At pangpito, ugaliin natin magpakonsulta sa doktor in a regular basis nang sa ganon, may mga simptomas kayo nararamdaman, may mga katanungan kayong kailangan i-verify na inyong nararamdaman, nang sa ganon, matest, magkaroon ng screening, at ito po ay masolusyonan natin ng maaga. Ito po si Dr. Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.